Kumusta mga kaibigan? Ako nga pala ang inyong Kuya Mokie na maghahatid sa inyo ng mga kakaibang kwento at karanasan ng ating mga kaibigang tagapakinig na ngayon nyo lang maririnig. Ang kwento natin ngayon ay may pinamagatang Bus, ang Sekreto ni Aslee. Dear Kuya Mokie, minsan pala may mga, may mga hindi tayo inaasahang mangyari sa buhay natin na hinding-hindi natin malilimutan kailanman. Ito po ang aking sikretong maski ang asawa ko ay hindi alam hanggang ngayon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Aslee, twenty-two years old, may isang anak at asawa. Na tawagin na lang natin sa pangalang Ruben. Hindi naman sa pagmamayabang, pero hindi naman ako papahuli na kagandahan pagdating sa itsura. Idagdag mo pa na palagi maiksi ang aking kasuotan. Kaya siguro nabighani ang aking asawa at niligawan agad ako. Mahirap lang po kami. Tatlo kami magkakapatid at ako ang panganay sa dalawa ko pang kapatid na lalaki. Oo, Kuya Mokie, ako lang ang babae at maaga kami naulila sa aming ama dahil sa sakit sa puso.
High school ako noon nang biglang iniwan kami ng aming ama. Sobrang lungkot namin noon kasi talagang close na close kami sa aming tatay at binibigay niya lahat ng gusto namin kahit mahirapan na siya sa kanyang trabaho. Ang inay naman, sideline-sideline sa paglalaba at pagplantsa ng mga damit sa aming lugar para lang may pantulong sa gastusin sa bahay. Naging mahirap ang buhay namin simula nang mawala ang itay. Tatlo kami nag-aaral at si inay lang ang mag-isang tatrabaho sa paglalabada niya. Hanggang sa maisipan kong huminto na muna at tulungan ang aking ina para naman hindi siya masyadong mahirapan. Maedad na din kasi ang inay namin. Sinabi ko yon sa aking inay. Inay, titigil na lang kaya muna ako sa pag-aaral para naman may katulong ka sa mga gastusin dito sa bahay. Eh ano naman ang gagawin mo, Aber? Ni hindi ka nga nakaranas na magtrabaho ng kahit ano. Eh inaalok ako ni Gwen, may naghahanap daw ng kasambahay. Kaibigan ng mama niya, kaya inalok niya ako. Tugon ko naman. Si Gwen ang aking best friend. Palagi kami magkasama kahit saan o kung ano man ang gagawin namin. Halos fifteen years na rin kami mag-best friend. Ah, bahala ka. Malaki ka na, anak. Kung ako masusunod, ayoko. Pero hirap na din ako. Nag-iisa lang ako. Basta mag-iingat ka lagi ah. Tatawag ka. Tugon ng aking ina. Opo, inay. Para makapagpadala na din ako ng pambaon ng dalawa ko pang kapatid. Ang sagot ko naman. Dumating ang araw na kinuha na nga ako ng kaibigan ng nanay ni Gwen. At isinama niya ako sa Marikina. At doon nakilala ko si Ruben. Si Ruben ang boy ng aking amo at matagal na daw siya doon. Labinlimang anyos pa lang daw siya at naninilbihan na siya sa aking amo. twenty-five anyos na si Ruben at binata, tubong Mindanao na napadpad sa Maynila para magtrabaho dahil sa hirap daw ng buhay. Naging close kami ni Ruben at sa madaling salita, naging kami at dahil sa pagmamahalan namin, nagkaroon kami ng isang anak.
Napakabait ng amo namin dahil kahit nabuntis ako ni Ruben, hinayaan niya lang kami manatili sa bahay nila at sinusuportahan niya anuman ang kailangan ng anak namin ni Ruben. Siya din nagpautang sa amin nung ako ay manganak. Hindi daw kasi iba ang turing niya sa amin. Kaya lubos ang pasasalamat namin sa aming matandang amo na babae. At bilang ganti, pinagbubutihan pa namin ng asawa kong si Ruben ang pagsisilbi sa aming amo. Isang araw ay tumawag sa akin ang kapatid kong bunsong lalaki. Ate, umuwi ka, si inay may malalang sakit, ikaw ang hinahanap, sabi ng aking bunsong kapatid. Ha? Bakit? Anong nangyari sa inay? Pag-aalalang sagot ko. Basta, dito ko na lang sasabihin sa'yo at ipapaliwanag ang lahat, sagot ng aming bunsong lalaki. Oo, sige, sige, hintayin mo ako at bukas na bukas uuwi na kami, ang sagot ko naman. Kami? Sino kasama mo, ate? Nagtatakang tanong ng aking kapatid. Ha? Ay, sige basta uuwi ako dyan. Bantayan mo mabuti si inay, ha? Ah, sige ate. Ang sabi naman ng aking kapatid. At natapos na ang tawag ng kapatid ko. Kaagad akong nagtungo sa aking amo at nagpaalam. Kaagad naman itong pumayag at binigyan ako ng pera para daw panggastos namin. Pinasama niya din si Ruben para daw may katuwang ako sa anak namin mag-alaga. Kinaumagahan, maaga kaming gumising ng aking asawa para maghanda at magbihis. Para hindi naman kami makipagsiksikan sa, sa istasyon ng bus ng aming sasakyan pauwi ng Bicol. At dito na nagsimula ang aking pinaka-tinatagong sikreto.
Maaga kami dumating sa estasyon ng bus. Nagulat ako dahil ang daming tao na nakapila. Doon ko naalala, holiday pala. Long weekend holiday. Kaya pala, ang dami ng tao sa estasyon ng bus. Inabot pa din kami ng maghapon para lang makakuha ng ticket dahil sa haba ng pila sa counter. Hindi nagtagal, nakakuha na rin ng ticket ang aking asawa at nakasakay na din kami sa bus. Magkahiwalay ang upuan namin ng asawa ko. Yun lang daw ang available kaysa hindi daw kami makauwi. Nasa bandang unahan siya, dala-dala ang mga gamit namin. Ako naman, sa may bandang dulo na upo. Hirap na hirap ako sa pagdaan dahil punong-puno ng bagahe ang daanan na halos wala ka ng malakaran sa loob ng bus. Ano ba yan? Uuwi ka na lang, pahirapan pa, buwisit. Galit kong naibulong sa sarili ko habang hawak ko ang isang taong gulang kong anak. Ma'am, kung ayaw niyong masikipan, baba na ho kayo. Madami pa naman pong biyahe. Maghihintay nga lang kayo ng matagal. Ang sabi ng konduktor. Nasa likod ko pala ang konduktor ng bus at sinusundan ako. Ay, hindi na po. Nandito na ako eh. Tiyagain ko na lang para matapos na to at makauwi na. Ang sabi ko naman. At narating ko na nga ang aking uupuan. Nakita kong may katabi akong isang matandang lalaki na nakasombrero at nakahilig sa gilid ng upuan. Kung titingnan ko, mga nasa edad sixty na si kuya. Kaagad akong umupo sa tabi ng bintana at kinalong ang aking anak. Ilang minuto pa, umandar na ang bus. Nakaramdam ako ng init dahil sa mga gamit na nakalagay sa gitna ng bus. At isa pa, hindi kami nakakuha ng aircon na bus dahil naubos na kasi ang ticket ng mga ito. Halos wala nang makita dahil sa laki ng mga bagahe na patong-patong na nasa gitna ng lakaran ng bus. Kasabay pa nun, nagpatay na ng ilaw ang bus na halos wala nang makita sa mga bagaheng nakakubli sa loob ng bus.
Nakita ng lalaki katabi ko na init na init ako at ang aking anak. Kaya inalok niya ako na buksan daw niya ang bintana para naman makalanghap ako ng hangin na agad naman ako nagpasalamat. Misis, buksan ko ng bintana. Kawawa naman kasi yung anak mo, oh, sabi ng lalaki. Ah, eh, sige po, maraming salamat manong ha. Kaagad kong tugon. Sa sobrang sarap ng hangin at pagod ko, siguro hindi ko na namalayan, nakatulog na pala ako. Nagising akong nakasandal ang aking ulo sa balikat ng lalaking katabi ko. Kaagad akong gumising at inalis ang ulo sa balikat ng aking katabi. Nakita kong nakapikit din siya. Nagising ang aking anak, umiiyak. Kaya agad kong inililis ang aking damit pantaas upang padedehin ang aking anak. Pero tumagilid ako, tinakpan ko ng damit ang parte kung saan dumedede ang aking anak. Unti-unti, di ko namamalayan, naiidlip na naman ako hanggang sa makatulog ulit ako. Nagising ako nang may maramdaman kong parang may sumusundot sa aking kanang dibdib. Dahil sa sobrang antok at pagod ko na din, hinayaan ko na lang. Iniisip ko kasi ganun ang anak ko pag dumidede. Lagi nakahawak sa aking dibdib. Nakaidlip ulit ako nang bigla akong nagising. Parang may mainit na dumampi sa aking kanang hita. Titignan ko sana nang biglang umiyak ang aking anak dahil nagugutom uli. Kaagad kong pinadede ng dala-dala namin bote na may gatas. Sinasanay na namin siya sa bote, kaya salitan ang gatas ko at ang bote. Habang nagpapadede ako sa aking anak, ay unti-unti kong naramdaman na gumagapang ang mainit na bagay pataas sa aking hita.
Naka-shorts lang kasi ako noon at naka-t-shirt lang. Hindi kasi ako sanay magpantalon kaya kahit may lakad ako, shorts lang talaga ako. Hindi ako gaano makaporma para alisin ang kamay ng mokong na to. Dahil karga ko ang aking anak hanggang magkaroon ako ng pagkakataon para maialis ang kamay nito. Kaagad kong tinapik ang kamay ng lalaki kong katabi. Hudyat na alam ko na ang ginagawa niya. Ayoko naman gumawa pa ng eksena sa bus at magkakagulo lang, kaya pinalampas ko na lang at lumayo ng konti. Maya-maya, unti-unti na naman siyang lumapit sa akin. At sabay ng pag-iyak ng aking anak, inasikaso ko muna ang aking anak. Nakakuha ng pagkakataon ang loko. Habang pinapatahan ko ang aking anak, naramdaman kong may kung anong bagay ang nasa pagitan ng aking dalawang hita. Pinilit kong alisin yun, pero imbis alisin, ay nagpumilit pa ito. Hanggang sa matumbok ang pinakaiingatan ko. May kakaibang kiliti ang naramdaman ko ng mga oras na iyon. Kaya napapikit na lang ako at napakapit sa bakal na kinauupuan ko. Hindi ko alam kung bakit ko hinahayaan na mangyari yun. Karga ko pa ang tulog kong anak. Kahit iniipit ko ang kanyang kamay, ay nagpupumilit ito hanggang sa naramdaman kong unti-unti na niyang nabubuksan ang bitones ng aking shorts at naibaba ang zipper nito.
Nakapasok na nga ang pasahero sa loob ng bus at nakagat ko na lang ang aking dalang bimpo para mapigilan ang boses ko na lumabas at may makarinig pa. Nakita pala ng mister ko na nakatingala at agad niya akong tinanong kung okay lang ba ako. Ang sabi ko, okay lang ako. At agad naman siyang umupo ulit. Kasabay ng mabilis na takbo ng bus ay ganun din kabilis naglabas-pasok ang kamay ng aking katabi sa aking pinakaiingatan. Nakalimot na ako. Napahawak na lang ako sa braso niya at pinisil-pisil yun. Nang malapit nang maabot ang rurok ng tagumpay, bigla ko naman naramdaman ang pagbagal ng aming sinasakyan at huminto ito at binuksan ang mga ilaw ng bus. Sabay sigaw ng doktor, "Oh, yung mga iihi dyan, kakain, stop over muna tayo." Dali-dali inalis ng lalaki ang kamay niya na nakaipit sa aking dalawang hita at agad ko naman inayos ang suot kong shorts. Nakita ko nakatingin sa akin ang lalaki at may kakaiba itong ngiti. Lokong lalaking to ah, nakaisa, sabi ko sa aking sarili. Umalis ako at bumaba kasama ang aking asawa at anak para mag-C R at kumain muna. Nakita ko ang katabi kong lalaki na nasa harapan ng aming lamesa at kumakain din habang nakatingin sa akin. Na wari mo may pakahulugan ang bawat ngiti.
Oh, Han, ubusin mo na yan at baka lumakad na ang bus. Ang sabi ng aking asawa. Ha? O, oo, ito na nga. Tulala akong sagot. Siya nga pala, ako na muna maghahawak sa anak natin para naman makapagpahinga ka na at makatulog na maayos. Sabi ng aking asawa. Ha? Oo, sige, ikaw bahala. Nangangalay na ang kamay ko eh. Tugon ko naman na may halong ngiti, hindi ko mawari kung ano ang aking ginagawa. Abangan ang susunod na mangyayari.